Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So inshallah, tinatalakay pa rin natin yung uh, Nawaqidul Islam. So nandun na tayo sa panglima na nakid, man abgada shay'an mimma ja'a bihi ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam walau amila bihi kafar. Sino man ang mamuhi sa anumang dala ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kahit pag ginagawa niya ito ay nagiging kafir. Sa tinutukoy dito na anumang dala ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kasama rito yung mga paniniwala at pagsasabatas. At kahit pag ginagawa niya ito, kung sa kanyang puso kinamumuhian niya yung mismong batas, kufur yun. Kufur yun. Pero halimbawa, hindi naman siya namumuhi doon sa batas, pero nahihirapan siya, nakakaramdam siya ng paghihirap. Bawa yung babae, tanggap naman niya yung, ano, yung polygamy, pero seloso talaga siya, selosa. Pero hindi naman niya kinamumuhian yung polygamy mismo, yung pagsasabatas ni Allah. Hindi yun kufur, walang problema doon. Kahit ano pa yung ginagawa niya. Kahit nanununog pa siya ng passport o ano, uh, nagsiselos, kung ano nang pinaggagawa sa buhay, ano yan eh. Um, ang tinutukoy dito na nagiging kafir, yung galit sa batas ni Allah. Pero nahihirapan siya, kahit ano pang gawin niya dahil sa pagsiselos niya, hindi siya nagiging kafir. Huwag lang talaga siyang gagawa ng iba pang mga nakid, tulad ng uh, pagmumortad o waliyadu billah, iba pang mga gawain. So ngayon inshallah, yung karagdagang pagtalakay natin doon sa uh, panglima na ito na nakid. Sa panlima na nga ito, yung una shirk, pangalawa, yung shafa'a, yung pangatlo, man lam yukaffiril musyrikin aw syakka fi kufrihim aw sahha madhabahum. Sino man ang hindi niya itinuturing na kafir ang mga musyrik o kaya nagdududa siya sa kanilang pagiging kafir o tinuturing niyang tama ang kanilang paniniwala. Pangapat, man i'taqada anna ghayra hajji nabi sallallahu alaihi wasallam akmalu min hajjihi. Sino man ang maniwala na may iba pang gabay na mas malinaw o mas ano, mas matuwid kaysa sa gabay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, o kaya naakala niya o anna hukma ghairihi ahsanu min hukmihi, o kaya yung naniniwala na ang hukom ng iba ay mas mainam kaysa sa paghatol ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kalladina yufaddiluna hukmut tawagit ala hukmihi fahuwa kafir. Katulad ng mga mas pumapanig sa pagkuha ng hukom ng mga tawagit, yung mga gumagawa ng mga batas na taliwas sa batas ni Allah, naliban pa sa batas ni Allah, mas pinapaboran nila yung kaysa sa hatol ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang tao na ito ay kafir. Ang tao na ito ay kafir. So inshallah, tiyatalakay pa rin natin yung ang pag ang pinagkaiba nung namumuhi sa tashri at yung hindi naman namumuhi sa uh, tashri. Yung kinamumuhian niya lang yung ano, yung pagsasagawa nito dahil nakaranas siya rito ng paghihirap. So magkaiba nga ito. So ngayon issue dito, malfarqu bayna kirahati tashri'i wa kirahati at-tab. Anong pinagkaiba ng pagkamuhi sa pagsasabatas at pagkamuhi sa uh, pagpapatupad? So ito yung distinction o pangunahing usapin sa bagay na ito. Yung huling naba, nabanggit natin, yung aya, kutiba alaykumul qitalu wa huwa kurhul lakum. Itinakda sa inyo, itinalaga sa inyo ang jihad, kahit pa ito ay kamuhi-muhi sa inyo. So dito, sinabi ni Allah na mayroong mga Muslim na namumuhi sa jihad, pero nananatili silang Muslim. Namumuhi lang sila rito kasi ito ay may epekto sa kanilang pamumuhay, o maaaring mapapatay sila rito, o ayaw nila na mag-aambag sa jihad. Pero regardless, Muslim pa rin sila. Muslim pa rin sila. Sa katulad halimbawa yung tatlong sahaba, uh, sina Ka'b bin Malik at yung dalawa pa na nagpaiwan doon sa Ghazwatut Tabuk. Yung tatlo na yun, Muslim pa rin. Hindi sila sumama sa jihad. At hindi rin naman sila tinuring na munafik. Ayaw lang talaga nila sumama noon kasi hindi raw nila maiwan yung kanilang mga taniman. Kaya di sila sumama. Pero di sila uh, nag, nagiging mortad doon sa kanilang ginawa. Kumbaga, nagalit sa kanila si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilang araw sila, ilang buwan silang hindi kinausap ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pero hanggang doon na lang yun. Nananatili silang Muslim.
Nananatili silang Muslim. Pero yung mga terrorista, kapag magsalita ka ng laban sa paniniwala nila, wala, kafir ka kagad. So hindi ganito ang Islam. Hindi ganun ang Islam. So si Allah, siya mismo, kinikilala niya na mahirap nga ang jihad para sa mga Muslim at maaring hindi ito agad-agad katanggap-tanggap para sa mga Muslim. Hindi madaling matatanggap ng mga Muslim. Pero, yun nga, hindi ito ano, hindi nagiging dahilan na ito'y magi, uh, hindi ito nagiging dahilan na magiging kafir sila. So yung sinabi ni Allah, wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum. Maaring kinamumuhian ninyo ang isang bagay na mabuti para sa inyo. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum. At maaring minamahal ninyo ang isang bagay na nakakasama pala para sa inyo. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. At ito yung mahalagang bahagi rin ng aya na ito. Si Allah ay nakakaalam at kayo ay walang nalalaman. Si Allah ay nakakaalam at wala kayong nalalaman. Na ibig sabihin, kung meron mang sinabatas si Allah, maaaring hindi natin nakikita rito ang hikmah o yung wisdom, so marapat na sundin natin ito sa abot ng ating makakaya, inshallah. Kasi si Allah ang pinaka nakababatid kung ano ang mainam para sa atin. Hindi lamang sa pagsasabatas, maging sa kadar, sa mga itinakda ni Allah. May mga bagay na itinatakda si Allah na maaring hindi natin nagugustuhan pero mainam pala para sa atin. Sa Arabic, merong kasabihan, yung ano, lakanal amru aswa. So kapag merong ano, merong masamang nangyari, uh, sinasabi ng mga Arabo, matapos silang magpuri kay Allah, alhamdulillah, sinasabi nila, lakanal amru aswa, maaring mas masahol pa rito ang nangyari. Ganun lagi yung sinasabi nung iba na ano, naging ano ito, kumbaga kasabihan nila. Parang sa ano, kumbaga sa Tagalog, buti na lang hindi ganun ang nangyari. Ba, nadisgrasya ka sa motor. O sabihin mo, buti na lang hindi ako namatay. Buti na lang naka-helmet ako, o mga ganong bagay. So, sa halip na uh, masyado silang mag-isip ng masama doon sa masamang nangyari. So inisip nila yung kabutihan nung nangyari na maaring may mas masahol pa na nangyari. Ba, binasted ka. O, buti na lang, di ko na pangasawa yung buwisit na yun. <laughs> Masakit pala, masakit pala sa ulo. O matigas pala ulo nun. So, ganong bagay. So, yung mga itinatakda ni Allah, lalong-lalo na para sa mga mananampalataya, uh, tanggapin natin ito inshallah.
na ang nangyayari ay nasa unang-una kaalaman ni Allah, tapos syempre pangalawang bahagi ng qadar o rukun ng qadar, yung kanyang irada, kagustuhan nito ni Allah, kasi siya nga ay makatarungan, at syempre tinakda na ito ni Allah sa pagtatala, at nilikha na lang tayo ni Allah upang isabuhay ang itinala na ito ni Allah. So, ang Muslim, kumbaga, siya ay merong kumpletong pagsuko at pagtalima kay Allah, hindi lamang sa mga pagsasabatas, kahit sa itinakda ni Allah subhanahu wa ta'ala sa kanya, sa qadar. Pero syempre, yun nga, sa la-, hindi lahat ng bagay sa Islam madali o magiging madali para sa mga Muslim o madali nilang matutupad. So merong mga pagsasabatas katulad nga dito sa usapin dito, di ba yung hin-, hinalimbawa, yung hijab. So merong sister, uh, nahirapan siya talaga maghijab. Maaring naiinitan siya o naiirita siya o hindi siya sanay na ganito yung suot. Pero regardless, sumusunod pa rin siya kasi alam niya na nagkakasala siya kapag hindi siya naghijab. At eh, hindi naman siya nagiging kafir dito. Hindi siya yung tinutukoy doon sa man abgada shay'an mimma ja'a bihi rasulu sallallahu alaihi wasallam walau amila bihi. Hindi siya yun. Kasi hindi naman niya kinamumuhian yung batas. Ang kinamumuhian niya lang yung pagsunod. So ngayon, waqad bayyana ahlul ilm al-farqu bayna kirahati amrillahi wa syar'ihi wa kirahati al-fi'l wa thaqlihi ala an-nafs aw an-nufuru tab'i minhu, na ang mga ulama, alhamdulillah, nilinaw nila ang pinagkaiba ng pagkamuhi sa utos ni Allah sa kanyang pagsasabatas at ang pagkamuhi ng tao sa pagsasakatuparan sa anuman sa mga isinabatas na ito, gayon din sa kabigatan nilo, kabigatan nito sa kanilang mga sarili, o kaya yung hindi nila pagsunod dito. Kasi nga nakita na natin yung hukom na ganito sa iba't ibang mga usapin, di ba? Sa sala, yung tao na tumatanggi na wajib ang sala, kafir. Pero yung tao na hindi nagsasala dahil sa pagiging tamad, so dito sa mundo, ang hukom sa kanya ay kafir pa rin. Kafir pa rin. Kasi hindi naman siya, ano eh, hindi naman siya iiwan sa sala kung siya ay tunay na mananampalataya. So kafir pa rin siyang maituturing. Ngayon, meron pang iba-ibang usap, usap-usapan doon, sinasabi mga tao, pero malinaw na sila ay kafir.
Pero yung hindi naman nag-iiwan ng sala, ba, minsan nagsasala, minsan hindi, eh hindi kafir yun. Kahit pa, kumbaga, uh, nagagawa niya yun dahil nahihirapan siya talaga na magsala, o kahit pa masabi natin na kumbaga, hindi madali sa kanya ang pagsasala. Yung zaka, di ba? Yung hindi naniniwala na wajib ang zaka, kafir. Pero yung hindi nagbabayad ng zaka, pero naniniwala naman siya na wajib ito, hindi yun kafir. Fasik lang yun, makasalanan. Didigmain sila ng mga Muslim o sukdulang mapaparusahan ng mga Muslim, ng gobyernong Muslim, pero hindi yun kafir. So ngayon, yung sumunod na nabanggit dito, sinabi ni Ibn al-Jawzi rahimahullah, wa inna fariqam minal mu'minina lakarihun. Sa tungkol uli ito sa jihad, doon sa Suratul Anfal, verse five, na meron daw kabilang sa mga mananampalataya na namumuhi sa jihad, na karihuna, na namumuhi sila sa jihad. At gayon din sinasabi rin, fiha qawlan ahaduhuma karihuna kurujak. At kinamumuhian nila yung paghayo ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa jihad kasi madadamay sila. Kumbaga kapag umalis si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam papunta sa jihad, maobliga sila na sumama at maiwan nila yung kung ano man yung kinagigiliwan nila doon sa Madina, na mga pananim, mga tupa, kambing, at iba pa. Negosyo. At yung pangalawang sinasabi dito, karihuna sarfal ganima anhum wa hadihi kirahatut tab. At isa sa mga tafsir ng aya na ito, wa inna fariqan minal mu'minina lakarihun, isa sa mga kahulugan nito, yung uh, pagkamuhi nila sa pagkakahati-hati ng ganima. Kumbaga, hindi sila nalulugod na sa ganitong paraan nahati ang ganima. Parang ginawa ni ano, ni Dhul Khuwaisira. Yung sinabi niya kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "I'dil ya Muhammad, maging makatarungan ka o Muhammad sa iyong paghahati-hati ng ganima." Si Dhul Khuwaisira kalaunan naging kawarij. Wahadihi kirahatut tab. So sila ay namumuhi sa pagsasakatuparan nito. Lima syakkati as-safar wal kital.
At gayon din, yun nga, yung mga tao na namumuhi sa jihad, kinamumuhian nila yung paglalakbay at yung pakikipaglaban. Walaysat kirahatul walaysat kirahati li amrillahi ta'ala. Pero hindi naman sila namumuhi sa utos ni Allah. Ngayon din sinabi ni Ibn al-Qayyim rahimahullah, walaysa min syartir rida alla yahussa bil alami wal makari. So yung rida o yung kaluguran ng tao sa mga isinabatas ni Allah o kaluguran ng tao sa pagsunod kay Allah o sa kumpletong paniniwala sa mga pinaniniwalaan sa Islam, hindi kondisyon dito na hindi makakaramdam ang tao ng alam, ng sakit o ng makari o ng mga bagay-bagay na kinamumuhian niya dito o na inaayawan niya dito. Intindihan niyo na hindi porke nahihirapan yung tao ay nangangahulugan agad dito na hindi siya nalulugod sa pagsasabatas ni Allah. So maaring yung tao nahihirapan nga sa pagsusuot ng hijab, nahihirapan sa uh, taaddud sa polygamy, yung asawa niya may asawang iba pa, nahihirapan siya doon, o nahihirapan siya na mag-jihad. So hindi yun kondisyon, hindi kondisyon na dapat kinalulugdan mo lahat. So maaring may mga bagay na kamumuhian ka sa mga gawaing pagsamba. Bal alla yata'arrad alal hukum. Ang kondisyon para matukoy na ikaw nga ay nalulugod sa pagsasabatas ni Allah ay yung hindi mo itinatakwil ang hukom. Pero yung makaranas ka ng paghihirap sa pagsunod, walang problema. Normal na makaranas ka ng paghihirap. Mo, nahihirapan kang gumising sa pajar. So maaaring ano yun, hindi pa kufur yun. Hindi yun kufur. Pero yung namumuhi ka talaga sa sala, inisip mo bakit kailangan pa magsala, paulit-ulit lang naman. Eh kufur talaga yun. Kufur talaga yung ganun. Pero nahihirapan ka, pero nagsisikap ka naman, uh, hindi yun kufur, pero inshallah, ano pa nga yun, eh, maaring magdaragdag pa nga yun ng gantimpala. Kasi, yun nga yung isa sa mga kaida, al-jaza'u jinsul amal, ang gantimpala ay katulad ng gawain. Ang isa sa mga kahulugan nito, uh, kung gaano katindi yung paghihirap mo, pagtitiis mo sa pagtupad ng isang gawain, ganun din magiging kalaki ang reward. Ganun din magiging kalaki ang reward, inshallah. Nakatulad nga dun sa ano, yung, yung isang hadith Wala yatasakhatu. So, kondisyon ng rida o ng kaluguran sa pagsasabatas ni Allah, ang hindi mo nga ito kinamumuhian at hindi mo ito kinapupuotan. Kasing kahulugan lang yun. Walihada ashkala ala ba'dan nasi ar-rida bil makruh wa ta'anu fihi. Na dahil dito merong mga tao ang nalilito sa pagkalugod sa isang bagay kahit pa uh, nahihirapan sila rito, at ang ganitong bagay ay kanilang minamasama. Minamasama nila. So, halimbawa, merong ano, merong tao na dumaraan talaga siya sa pagsubok. Bawo, si Rashid laging tulog. So kung merong mga tao, halimbawa, mamasamain nila na ano, yung si Rashid hindi laging nakakapagsala o laging hindi nakakapagsala, ganun. Pero hindi yun kufur. Okay? Hindi yun kufur. So maaring ang yung tao nahihirapan sa pagtupad, pero hindi yun kufur. Kasi hanggat ang tao ay nananatili na nagsisikap at hindi naman niya kinamumuhian yung pagsasabatas, hindi siya nagiging kafir, insyaAllah. Kasi minsan iba-iba rin yung ano talaga, yung mood ng tao. Iba-iba. Maraming nakakaapekto sa kanyang uh, sipag na magsagawa ng mga gawaing pagsamba. Bawo, tinanong pa niya kahapon, tulog na eh. Tulog na yung partner mo. <laughs> Tinanong niya kahapon. Paano raw yun pag tinatamad daw siyang ano, pag may mga panahon na sinisipag siya. Eh sabi ko, pag sinisipag ka, di dagdagan mo ng dagdagan yung mga sunna na sala. Kasi di ba yung mga sunna na sala, pang ano yun eh, pang, pangbayad. Pangbayad sa mga kulang mo na sala. Hindi lang, ang sala nagiging kulang, hindi lang dahil sa pag hindi, hindi lang dahil sa hindi pagsasagawa nito. Ang sala nagiging kulang din kapag hindi mo ito ginawa sa tamang oras, o kapag salatul jama'a late ka, kulang din yung sala na maituturing. Kasi kumbaga, hindi mo siya naitayo sa perpektong pagkakatayo. Kasi yung hadith, di ba yung hadith tungkol sa sala, yung magkausap si Musa alayhi salam at si Propeta Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ang original na sala, singkwenta. Pero yung sa dulo nun, ang sala ay lima, pero ang reward nito ay katulad ng singkwenta. So, sa bawat sala, hindi lang yung pagdalo mo sa sala yung hahatulan. Pati ang iyong khusyu, ang iyong tuma'nina, nasa oras ka ba nagsala, o nakasabay ka ba ng kumpletong pagsabay sa jama'a, o nakasabay ka ba ng maayos kasama yung imam. So yun yung magiging dahilan na magiging kumpleto yung sala. Pero maaring hindi ito natutupad ng tao. Kaya dapat pagsikapan ng tao, kapag sinisipag siya, magsagawa talaga siya ng maraming maraming sunna. At kung tinatamad naman yung tao, edi iwan niya yung sunna, wajib lang yung gawin niya. Kaya nga maganda yung sunna na sala na nakagawian ng tao. Kasi kapag tinatamad ka, yung sunna yung iiwan mo, hindi yung wajib na sala. Kasi may mga pagkakataon na gano'n, kahit ako, gano'n ako minsan, minsan tinatamad ako na gano'n, na magsunna. Na hindi ko naman siya nagagawa, pero ginagawa ko siya ng, ginagawa ko pa rin yung wajib. Alhamdulillah. So dito ay dinugtong, hada mumtaniun ala tabi'ati wa annama huwa sabar. Sa yung pagmamasama ng tao na yung tao nga ay maaring makakaranas ng paghihirap sa pagsunod sa mga isinabatas sa relihiyon na ito, hindi ito marapat. Kasi normal lang ito. Kaya nga tayo, inuutusan ni Allah na magtiis. Di ba? Kaya tayo inuutusan ni Allah na magtiis kasi normal sa tao yung makaranas ng paghihirap sa relihiyon. Normal sa tao na makaranas ng paghihirap sa relihiyon. Kaya ano, uh, inutusan tayo ni Allah na magtiis. Wa illa fa kayfa yajtami'ur rida wal karahiyah wa huma diddan. Dahil kung hindi lang daw dahil sa pagtitiis, ay hindi nga maaari magsama ang kaluguran sa pagsunod kay Allah at yung nararanasan ng tao na paghihirap sa pagsunod kay Allah. Kasi ang dalawang ito ay magkataliwas. Pero kung ikaw ay nalulugod kay Allah, o kung ikaw halimbawa ay nakaranas ng paghihirap pero nagtitiis ka naman, yun ay palatandaan pa nga ng pagkalugod mo sa batas ni Allah. Hindi yun ano, hindi siya uh, kamuhi-muhi. O kaya hindi rin dahilan siyempre na ang tao ay magiging kufur. So dito nga wasawabu, ang tamang opinion dito, kasi nga may mga tao, minamasama nila kapag halimbawa merong tao na, halimbawa may magsasabi sa'yo, nahirapan ako magsala, nahirapan ako magfasting, tapos ang ipapayo mo lagi sa kanya, ano, oh, huwag ka mag-iisip ng ganyan kasi kufur yan. Hindi yun kufur. Okay? Hanggat nagsisikap ang tao, yun ay palatandaan pa nga na siya ay uh, nagsisikap na uh, kalugdan siya ni Allah. Wasawabu annahu tunakidu bainahuma wa anna wujud at-ta'allum wal, wal kiraha uh, wa kirahatun nafs la, wal, wa kirahatun nafs lahu la yunafi ar-rida. So itong dalawa na ito, Wala itong pagtataliwasan dahil sa sabar. Yung kaluguran sa pagsasabatas ni Allah at ang pagkamuhi sa ilang mga bahagi ng pagsasakatuparan nito, sa pagsunod dito. Okay, nararanasan ng tao na hirap sa pagsunod. Hindi ito magkataliwas dahil sa sabar. Kumbaga inuugnay silang dalawa ng sabar o ng pagtitiis. Na ang makaranas ang tao ng uh, hirap o sakit o kumbaga kagipitan sa kanyang pagsunod, hindi ito nangangahulugan na hindi siya nalulugod sa pagsasabatas ni Allah. Karidal marid bisharbid dawai al-kari. Sa halimbawa, yung may sakit daw, yung may sakit, meron siyang iniinom na gamot. At yung gamot na iniinom niya, mapait talaga. Pag darating na yung oras ng pag-inom niya ng gamot, ayaw niya ngang halos, halos ayaw na niyang darating yung oras na yun eh. Ayaw niyang darating yung oras na kasi ayaw niyang uminom ng mapait na gamot. So yung tao na yun, ano, uh, ayaw niya yung mapait na gamot, pero hindi naman ibig sabihin na kinamumuhian niya na gumaling. So ganun din. Ayaw niya yung, halimbawa sa, sa sala, di ba? Ayaw nung tao na gigising siya ng maaga o nahihirapan siyang gumising ng maaga sa pajar, tas magwuwudu ng malamig na tubig, tas paglabas niya ng bahay niya, maginaw. Di ba? Lahat yun normal. Lahat yun normal at hindi nangangahulugan na siya ay nagiging kafir. Kasi the fact na ginagawa niya yun at nagtitiis siya rito, yun ay patunay pa nga ng kanyang kaluguran sa pagsasabatas ni Allah at hindi siya nagiging kafir nga dito. So technically, yung usapin dito, yung unang sample, di ba, yung babae na nahihirapan siya maghijab, ayaw niya maghijab, pero regardless, sumusunod pa rin siya sa batas ni Allah. Actually, pagpapakita pa nga yun ng pananampalataya, inshallah. At yun din isa pang sample, warida saim fil yawmi shadid, al, uh, warida saim fi fil yawmi shadidil har bima yanaluhu min alamil ju' wadhama. So gayon din, yung nag-aayuno sa araw na matindi ang init dito, na masakit para sa kanya mag-ayuno at uh, nakaramdam siya dito ng sakit ng gutom at uhaw. So nalulugod pa rin siya kahit pa masabi natin na nakakaramdam siya ng ano nga, ng hirap o kahit nagrereklamo pa siya na napakainit ng araw na ito, o magrereklamo pa siya na uhaw na uhaw na siya o gutom na gutom na siya dahil sa araw na yon na napakahirap. Hindi yun ano, hindi yun kufur, hindi yun pagkamuhi sa pagsasabatas ni Allah.
Hanggat siya ay nagtitiis, siya ay nagpapakita ng kaluguran sa pagsasabatas ni Allah. At gayon din, warida mujahidin bima yahsulu lahu fi sabilillahi min alamil jarah wa gairaha. Gayon din, maaring yung nakikibaka sa landas ni Allah, makaranas siya na siya ay masusugatan, mapipinsala, o mapapagod, magugutom, at iba't iba pang mga pinsala sa labanan. Kahit makakaramdam pa siya na gusto na niyang magreklamo. Pero wala itong ano, wala itong epekto sa kanyang kaluguran sa pagsasabatas ni Allah, insyaallah. Hindi siya nagiging kafir o hindi nangangahulugan na kinamumuhian niya ang jihad. So, ibig sabihin, normal lang lahat ng ito sa mga tao at maaaring kabaligtaran pa nga ang kahulugan nito. Hindi natin ito dapat minamasama kung merong tao na uh, hinahayag niya yung kanyang nararanasan na nahihirapan siya sa pagsunod. Hindi ito, kumbaga, hindi ito dapat nating masamain bagkus ito ay tanda pa nga na siya ay nagsisikap, insyaallah. Tanda pa nga ito na siya ay nagsisikap, insyaallah, nagtitiis dahil dito ay magagantimpalaan pa siya ni Allah, insyaallah. So ito yung uh, karagdagan pang paglilinaw, alhamdulillah, sa usapin nito. So itutuloy pa natin ito, insyaallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.